That was the outcome after the fiesta. Ribs na lang ang natira. Look at those relatives. <laughs> The whole family, look at them. They're all busy eating. <laughs> And look at the house, so mess. Because all of us there came from Manila, even those kids. But the other kids are not, they live with nanay. Pero pansamantala lang kasi they have their own family naman eh. It's my tatay who made the house together with my kuyas. Sila lang ang gumawa niyan with the help of our neighbor, and their compensation gave to them <laughs> was just a simple inuman and food. They're enjoying while working kasi nga ganyan sila dyan sa baryo. Kasiyahan lang ang hinahabol. Hindi bale ng pagod basta't maraming food at maraming walwalan. <laughs> Masaya na sila niyan. Isa ako sa unang nagpasimuno magpatayo ng bahay. Kakutsaba ko ang tatay. Sabi ko, pwede po ba tayo magpatayo ng bahay, tay, ng kahit pautay-utay? Wag lang bigla ang pera kasi wala naman tayo. Abay, sabi niya, oo naman. So, he started the foundation and he was the one who made the hollow blocks. Kasi marunong siya eh, meron siyang hulmahan. Then, nag-start na magkaroon ng foundation, yung post sa bawat corner at saka yung, yung lower lang na hollow blocks muna. Then, rest na naman, hanap-hanap buhay na naman, then ipon, ipon. Nung nakasave na, nagdugtong na, ayun, nalagyan na ng wall, tsaka roof. Then, ang roof lang nun ay yero. Then, after how many years, nag-ipon ulit yung, yung kapatid ko namang isa ang nagsabi na magbubuhos kami ng rooftop. Kaya natanggal na yung yero, napalitan na ng semento, buhos ba. Ang mga kapatid ko naman na lalaki ang nag-work-work kasama ang tatay, pati nga yung mga relatives namin na <laughs> tumulong. Kaya yung bahay na yan ay sama-sama naming family yan binuo para maging ancestral house. Since my tatay was a carpenter, kaya nagtayo siya ng sarili niyang furniture. Kaya look at those sofas. That's muebles, gawa ng tatay ko. And the other there also gawa ng aking kuya na nagstay sa kanya dyan sa province tapos tinuruan niya. So siya nung when my tatay passed away, He was the one who took over the furniture shop. Pero ang galing-galing din niya. Almost the same sa kanyang master na si tatay. <laughs> Ayan yung kapatid ko dyan, yung nakasuot ng green. <laughs> As you've noticed why the house were crowded, kasi lahat kami galing Manila, nag-vacation for reunion kasi fiesta sa aming baryo. Sama-sama kami sa loob ng bahay kaya tingnan nyo naman ang gulo-gulo. <laughs> Hindi rin naman magtatagal kami dyan. Mag-uuwian din yan ang mga yan. In fact, bukas na uuwi yung mga yan eh, yung mga bata na iba. Pero kami, mag stay pa kami ng mga anak ko, yung dalawang anak ko dyan, ng mga ilang days pa kasi the vacation we have to spend
should be one month.
Kaya mag enjoy pa kami ng dalawa kong anak. Yung anak ko dyan, yung dalawang lalaking binatilyo. Namiss din namin umuwi ng province, especially si nanay. Namimiss na namin. Mga three years din after pandemic kami nakabalik. Every year kasi kami dati umuwi eh.
There, for the meantime,
yaya ako ng mga bata, especially that little boy. Kasi his mommy wasn't there. Pumunta ng bayan, kaya ako ang bantay.
Yaya.
<laughs> While uh, look after them, pinalaro ko sila ng mga balloons na ginamit nilang props sa uh, party nila dyan nung kahapon yan. Then, itong mga bata na to, ayaw palaruin niya ng mommy sa mga lupa at saka kung ano. Eh, but since for me, those age, they develop their creativity. Kaya kailangan hayaan nating gumana yung kanilang creativity habang sila ay bata para paglaki nila, magaling silang gumawa ng anumang klaseng larangan nila. Okay? At ayan, they're just playing outside. Kasi ang sabi nga ng Apo Hiking Society, ika nga sa kanila, hayaan mong maglaro ang bata sa araw. Kasi kapag umulan na may magtatampisaw. <laughs> Kaya ayan, pinabayaan ko silang magpawis. Kasi alam mo, ang mga nagbabantay niyan sa kanila or parent nila, <laughs> sobrang higpit na hindi sila padumihan kasi mapapagod silang maglinis. Eh, since ako vacation dyan, I know that kids need
vitamin D from the sun.
At saka kailangan mapawisan. Kaya pinabayaan ko.
I am not the kind na nagto-tolerate, no, or nag-i-spoiled sa kanila, kundi what is beneficial, yun ang alam kong dapat nilang gawin at yun ang itinuturo ko. Tapos, ang mga relatives ko, cousins ko, tinuturuan ko on how to take care of their kids and on, and on how to discipline their kids while they're still young. Kasi pag malaki na yan, bago mo yan ituwid, mahirap na. Kumbaga nga sa puno, dapat habang bagong tubo pa lang, bata pa lang, hilutin mo na na hindi mag-bend para mas malambot pa. Dahil kapag yan ay tumubo na at tumigas na yung puno, hindi mo na ma-bend. Am I right? Ayan, okay lang sila dito banda. Huwag na doon sa shop ng aking Kuya Nonoy. Kasi baka mamaya yung circular doon at iba pang gamit na mga matatalas ay madali sila or baka mamaya matinik sila dyan. Pero so far, safety naman yung part na yon kasi hindi pa naman niya binubuksan. Basta, kailangan bantayan ko lang. <laughs> Ang dami, no? What if mga anak ko lahat yan ako magbabantay? Ay, nako, siguro maluloka ako dahil alam mo, napaka, ah, sa Ilonggo, sa lawayon, sina nga mga kabataan. <laughs> Ayan, pinawanto sawa talaga yan sila laro. Then after nilang maglaro at mapawisan, saka naman sila maliligo para matulog naman sila sa tanghali. Kasi ito umaga ito eh. Kapag nagsiuwian na ang mga yan, mag-start na namang maging malungkot yung kapaligiran, wala nang ingay, maiiwan na naman ang nanay at saka ang aking kuya. Pero may kasama rin naman ang nanay dyan na kanyang mga kapatid na hindi pa umuwi. Kasi nag-start yan nung pandemic, lockdown, na na-stock up dyan yung mga nag-vacation kaya hindi nakauwi. Until now, hindi pa nakakauwi. Siguro nag-e-enjoy. Okay lang kasi sa province, masarap talaga. Fresh air, fresh food, vegetables, fruits, ang dami dyan. Kaya I have a lot of vlogs there when I was there. Uh, may mga <laughs> umakyat yata ako ng puno, I don't know. <laughs> Nagsungkit ng mga kalamansi and everything. <laughs> At naglinis ng surroundings. <laughs> Tinuruan ko rin sila kung papaano i-maintain yung cleanliness sa kanilang surroundings kasi kahit na province yan, kahit na maraming nalalaglag na dahon ng puno dyan, iba yun, pwedeng mabulok yun, pero yung mga plastic, hindi.
Let's go to Lola Aba, hingi tayo, hingi tayo ng juice. Dali na.
Oops, may nagtampo na kasi gusto rin ng juice.
Halika, halika. Come on.
Inggitan basta't mga bata.
Oh, juice.
<laughs> The yaya of this little boy, little baby. What's that? What's that?
The boy.
Uh, mm.
The boy.
<laughs> Okay, let's go there. Let's go there.
Let's go.
Mm. What happened to your nose?
Yeah.
He's playing there at the sand.
Chicken.
Look here. Nakalagot tayo sa mama mo. Lagot tayo kay mami pala. <laughs> Iniwan na lang sa akin yung baby. <laughs> Sabi ko, baka mamaya dyan. Dungis na naman ha. Kasi ayaw nila palaruin sa, sa lupa. <laughs> Eh, iiyak. Pinalalaro ko ngayon. Lilinisin ko na lang talaga naman itong mga to, di ba? Kapag daw gumagana ang creativity ng isang bata, huwag mo daw pipigilan. <laughs> Kaya ayan. Nag-create siya, kunwari. Nag-ano siya. Ano yan? Bulldozer? Crane? What's that? Mm.
This.
<laughs> Hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Mita.
Ah, what? What's that? Wala. Inisip talaga.
Mita.
Ano po?
Mita.
Ano po?
No. No.
Lagot ako nito sa mami niya. <laughs> Ay, tsaka sa kanyang mamayaw. <laughs> Ay, Naputulan kami ng kuryente. <laughs> Hindi kasi sila nagbayad kaagad. Nagbayad sila, tapos ang sabi okay na, kinabit na. Tapos lipas ng ilang days, kinat. Nagtataka naman kami kung bakit. Eh, hindi daw kasi complete yung payment. Kaya, ayun, naghahanap sila pang complete ng payment. <sighs> Ah, nung, nung naputulan sila ng tubig, <laughs> naggamit na lang sila ng balon. What an adventure. <laughs> What an adventure, what I mean. Then, this time, naputulan naman kami ng kuryente. So, ang adventure naman namin mamaya, yung <laughs> gasera. <laughs> Ito talaga ang buhay probinsya. Maraming, <laughs> maraming twist. Tubig na gripo nawasa, naging balon. Ang ilaw na kuryente, naging gasera. <laughs> Good, ah! Ah, okay, okay, look. <laughs> Yun yung alaga ko. <laughs> Lagot ako sa mami niya. Ay. Kaya, na-stop yung paggawa dito sa furniture because there's no electricity right now. They cut the electricity kasi walang ah, kulang ang payment. Kayang-kaya namin magtiis kasi sabi nga ni God, matuto tayong mamuhay kung natutunan ko kay Lord on how to live ng may mayroon and how to live ng wala. O, diba? Kailangan versatile tayo. Kasi kung hindi, ah, hindi tayo magiging masaya. Kasi maghahanap tayo ng wala. Kaya be contented with what you have. Diba? <laughs> Pag nagkapera at nakabawi, ah, pag uwi ko, meron din naman kami mabayaran sa bahay doon sa Manila eh, pag uwi namin. Aray ko, sakit ng bahay ko. Babayaran ko na rin lahat kasi ayoko rin naman kaming maputulan. <laughs> Pero dito, oh, what happened to your shorts? What happened to your shorts? Oh, taas natin na ito.
Basta.
Okay, taas natin na na.
As as
Oh, okay. Okay.
Ayun, nung gabi na, tambay-tambay kami dyan sa aming kubo, tapos kantahan, kwentuhan.
Kita. Ten, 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 ten.
<laughs>
Parang Voltes five.
Parang Voltes five daw, yung kanta ni Claire de la Fuente.
Gitar yun.
Hahanap daw siya ng mahihiraman ng guitar kasi yung kanya ng anak ko, ukulele lang.
Yan. Pero yan.
<laughs>
Pero gitara.
Saan kay Ramog?
Tingnan niya lang. Kuha lang gitara.
Wala man ta, basi sinauli na to ya.
Yan, yan lang yan.
Sige lang, magtaksil ka sa pangako mo. Alam kong marupok ka sa mga tukso. Sige lang, lumimot ka sa pag-ibig ko. Tandaan mo lang pag nagsawa ko, makikita mo maraming ibig pumalit din sa'yo. Matyaga sila na naghihintay sa pagbagong isip ko.
Da da da.
Hindi
Da da.
na magbago ka. Tandaan mo lang pag nagsawa ko, makikita mo. At kung umibig sa iba ang puso ko, ang magsisi ka ay sorry na lang, kasalanan mo na yan. <laughs> Sayang ang pag-ibig ko, isang araw ay makikita mo.
Sayang. Wait lang, wait lang.
<laughs> Makikita mo, makikita mo.
Patinggo ka. Raga, isa ka.
Bye for now. All right.